Good morning, good morning, America. Good morning, everyone. Uh, good evening, Philippines, Asia, all all over Asia. Good evening. Good morning dito sa America. Ayan, guys. Magluluto tayo ng yung chicken. Chicken air fryer ko. Luto ko muna sa air fryer, di ba? Yan o. Air fryer natin yung chicken. Tapos, ito yung sahog natin. Igisa natin siya, guys. Meron tayong ditong ano, cilantro, spinach, ano, yung ano yun, spring onion, mayroon tayong mushroom, tomato, squash, di ba? Binigay lang. Thank you, Mariana. Uh, this one is uh, uh, sibuyas, uh, onion, garlic, and bell pepper. Yan ang ating menu ngayon. Parang kung magluto ako, guys, parang ano lang, maisip ko lang. Tapos, ito yung halo natin, nilagay natin. Yan. Uh, oyster sauce, di ba? Yan ang gamit ko dito, guys. Maganda naman. Uh, Panda brand. So, yan ang ating mga sahog ngayon. O, di ba? Healthy. Yan, di ba? Normally, yung iba hindi haluan ganito, pero haluan ko kasi healthy to, guys. Cilantro at saka ano. Yeah, haluan natin to. So, yan. So, yan ang ating lulutuin ngayon. Diba, guys? Magluto tayo. Yeah. So, yeah. Yan. So, gisa na tayo, guys. Gisa na natin yung ating mga lulutuin. Hindi tayo pakita ko atang bis. I-ano natin. Gayatin muna natin itong atong chicken. Yan. Hiwain muna natin yung ating uh, galing sa uh, uh, <clears throat> luto ko muna yung chicken. Diba? Lagay natin sa air fryer bago natin igisa. Kaya, ano natin, hiwain natin. Yan ang halo natin.
O, diba? Kaya tamad ako magluto kasi marami nating sahig. Sahog. <laughs> Sahog. Sahig. Yan. Air fryer ko to guys. Chicken. Gimarinade tapos air fryer. Bago ihalo diyan sa mga mga pangsahog dyan. Para masarap ba? Kasi frozen, di ba? So, i-marinade muna natin. Tapos, igisa. Yan. Kaya magbaon tayo sa trabaho, guys. Kaya magluto talaga tayo. Yan, di ba? Yan, sahog natin yan. Klaro ba? Yan. Bago natin gisahin sa mga gulay na yan. Number one yung ating kalbasa. Bigay lang yung kalbasa, guys. <laughs> Hindi nagtatanim pero nakakalbasa, di ba? Kasi may nagtatanim. Di ba nila maubos kaya pamigay na lang sa hindi nagtatanim. Kaya walang mataniman. Sila kaya basta may bahay dito nagtatanim yan, guys. Posibleng may mga bahay sarili na walang tanim. Maliban na lang sa mga tamad. Diba? Ako wala akong bahay. Ako wala akong bahay, guys. Kaya hindi ako pwedeng tanim. Dati merong backyard doon. Kaya nagtatanim ako. O, di ba? Magluto na tayo, guys. Okay, magluto-luto na tayo. Ang ating kanin malapit na naluto. Okay, magisa-gisa na tayo. Ating kanin malapit na luto. Ang ating itimpla, guys, ito. Alam mo, subukan nyo. Yung hindi pa naggamit nito, subukan nyo. Ang sarap. Pag ito ang ano niyo, patis. Ba? Fish sauce. Ay, sus, ang sarap. Lagyan natin konting mantika. Yan, gisa-gisa muna natin ang ating mga ano. Diba? Timpla natin, ayan lang. Tapos, ano pa? Ito tayong uh, garlic salt. Meron tayong garlic salt. O, oh, tapos ito yung ihalo ko, guys. Durog na ano. Ano yan? Black pepper. Ano ba?
Okay, ito lang halo natin. Yan, maggisa-gisa na tayo. Unahin natin ang sibuyas, garlic, oh, onion. O, diba? Sunod ang garlic. Kunti lang niluto ko, pero pag ano tapos ito, ang dami. Diba? Ganun ako magluto, guys. Maisip ko lang, pero masarap naman. Diba? Yan, gisa muna natin ang ating uh, ang ating onion. Yan. Diba? Gisa na tayo. Gisa-gisa na tayo, guys. O, diba? Yan. Yan ang ating luto ngayon. Uh, breakfast and lunch ko at saka uh, dinner ng anak ko kasi magtrabaho ako, magbaon ako. Sarap ng aking luto. Kaya nagbabaon ako, guys. Lutuin na natin ang ating onion. Onion, onion. Ano pag-pronounce yan? Sibuyas, Bombay. Diba? Para madali. Mas masarap kasi guys, uh, lutuin mo muna yung ano. Lutuin mo muna yung yung ano ba, yung karne, yung meat, chicken, kahit ano baboy, pwede niyong prituhin muna bago igisa. Para masarap. O, diba? Kita niyo? Gisa muna natin ang ating ano. Lapit kaya natin doon. Ito na. Para masunog tayo ha. Lapit natin muna. Yan. Hirap tayo. Wala ano. Yan. Sibuyas. Sibuyas na gisahin natin.
Yan, gisa natin ang sibuyas muna. Ano ba yan? Okay. Okay. Yan. Tapos, isunod natin ang garlic. May na-learn ako dito guys. Unahin ang an onion because masusunog siya, di ba? So, unahin natin ang onion bago ang garlic. Totoo naman. Kasi nung una, hindi ko pa alam, unahin ko yung garlic, nasusunog na. Bago yung ano. Ano ba? Ayan. Tapos, sunod natin tong kamatis. Baba muna natin to. Tapos na. Kita ba guys? Ah, kita pala. Yan ang ating menu ngayon. Chicken with vegetable. Ah, para siyang ano, ah, fried chicken. Parang i-fried ko muna, di ba? Luto ko muna. Fried chicken and then tomato. Healthy itong mga pagkain natin guys, yung mga gulay. Ano? Tapos, sunod natin itong itong pinaka ano guys, kasi matigas siya, di ba? Yung ano, squash. Ang dami na naman. <laughs> Kala mo konti lang pero madami. Ayan guys. Tapos, sunod natin tong manok. Ano ba? Tapos lagyan natin ng toyo konti. Konti lang. Timplahan na natin siya guys. Tapos patis. Ito nagdala sa kanya ng alat guys. Sarap. Subukan nyo ang patis fish sauce.
Yan. Diba? Yan. Tapos, lagyan natin ng oyster sauce. Wala, para ito mabukas. Oyster sauce. Yan. Ako guys, walang takal-takal. Basta na lang. Sarap man din. Tama-tama lang timpla. Tapos, lagyan natin ng <laughs> Malaysia. Malaysia na anghang. Kunti lang. Pangpaanghang ba? Mahilig ko sa anghang para may appetite. Oh, kunti lang lagyan natin. Kaya anghang to. Pinili ko to sa ano guys, Asian store. Malaysian product. Yung ano, mga, basta mga anghang-anghang siya. Halo-halo mo kahit saan. Pwede mo siya ilagay sa prito na isda. Baba, anuhan, lagyan mo sa ano, pahid-pahid mo, kahit ano, kung gusto mo maanghang. Tapos, lagyan natin ng this one. Uh, ground pepper. So, sarap to guys, kaysa ano, yung durog na. Tapos, garlic. Garlic powder. Konti lang. Diba? Ano yun? Tapos, lagyan natin ng tubig galing sa init. Galing sa ininit tubig. O, diba? Sabaw-sabaw. Ayan na yan guys. O, diba? So, yan. May sabaw-sabaw kunti. Yan na guys. Pagbukalan na natin. O, diba? Yan na ating recipe ngayon. Tapos, ilagay yung mga ano, naiwan doon. Una lang kalbasa. Kaya matigas to eh. Luto muna ito yung kalbasa. Tapos ilagay yung iba. O, diba? So, yan. Bukalan na natin guys. O, diba? Yan na guys. Okay, bye-bye muna guys. Bye-bye muna. Yun na guys, ang ating gulay. Paibabaw natin cilantro at saka spinach. O, diba? Oh. Wala na ako, gi-off na nako ang kayo. Ang fire kasi maluto na na siya. Takpan mo, o, diba?
Kain na tayo guys. O, di ba guys? Kain. Healthy food. Yan guys. <laughs> Bye-bye guys. Thank you sa nag-likes dyan. Hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel, May's Vlog T V guys. So i-likes naman ninyo, i-share nyo ang ating luto. Paano pagluto? Anong hinahalo? <laughs> Simple lang pero healthy. Bye-bye guys. Everyone, God bless. Bye-bye. Thank you, thank you, thank you. Please subscribe my channel, May's Vlog T V. Yan. Bye-bye.